Pangarap na magandang buhay at pagmamahal sa pamilya ang dahilan kung bakit nagsasakripisyo ang ilan nating kababayan na taga-probinsya na mawalay pa sa kanilang mga mahal sa buhay. Lumuluwas ng Maynila at dito pa nagtatrabaho. Kaya, bawat sentimo ng kanilang kinikita ay mahalaga. Pero paano masisigurado ang pagpapadala at pag-iipon para sa kanilang pamilya? Paano nga ba nakakatulong ang GCash maipadama ang pagmamahal kahit na nga malayo sila sa isa't isa? Tuturuan natin sila the easy way. Tutok na at maya-maya lang ay i-announce na naman namin ang mga winners ng libreng 500 cash na load. Remember, para mas gumaan ang pang-araw-araw na buhay, GParin! Pagdating sa fast, easy, safe, and secure na cashless transactions, talagang number one ang GCash. From Luzon, Visayas to Mindanao, talagsaon, di ba? Ito na nga raw ang pinakamabilis at pinakamadaling paraan ng palitan ng pera kahit saang sulok ng bansa ngayon. Kakampi ang app na ito ng mga kababayan natin na kumakayod para may maipadalang pera sa kanilang mahal sa buhay sa probinsya. Tulad na lang ni Christy May Bermiso na nagtatrabaho bilang fast food crew dito sa Maynila.
Taga Southern Leyte gajud ko, kaso lamang sa 2019, sa lisod sa kinabuhi, mao tong napilitan kong hingarig Manila para magtrabaho.
Kaya naman mahalaga bawat sweldo ni Christy. Single mom siya at sa kakarampot niyang kita, umaasa ang pamilya niya sa probinsya.
Ano naman ang trabaho sa amo, problema nako agang sweldo kung unsaon pagkaabot sa akong anak ngadto sa probinsya para sa iyang panggatas. Kaso lamang agahong mga kamag-anak ngadto, wa sila kahibaw kung unsaon pagkuha sa bangko.
Daing pa ni Christy, ilang beses na rin siyang naloko sa mga pagpapadala ng pera sa probinsya. Pero nang dahil sa GCash, hindi na nag-aalala si Christy kung papaano makakarating ang kanyang pada-love mula dito sa Luzon papunta sa Visayas.
Tungod sa GCash, di na nako kinahanglang magpadag kwarta sa akong pamilya. Di na pod nako kinahanglang mopila pug ko para lamang makapagpada ako nilag kwarta.
At dahil suki na ng online money transaction app na ito si Christy, pagtudluman niya sa inyong mga taga-Visayas kung unsaon paggamit ng GCash.
Dali ra na kaadyo uy. Ablihi ra ang GCash app, click ko lang ang send money.
Unya, ilagay ang imong GCash number sa imong pagpada ug pila ang imong ipada. Pagpindot ng confirm ay mabilis. Make sure sa kanila na ang pera. Pwede nimo i-transfer ang GCash padung ngadto sa mga bangko. Makita nimo sa home screen sa GCash. Pinduta ang bank transfer. Pangitaa kung asa ka nga bangko magpada. Ibutang ang account number, amount ug i-click ang send.
Magaling! In a click, ang pera from Luzon nakarating sa Visayas.
Oo, ingana kadali hasta ang mga paboritong pagkaon ug duwaan sa akong anak mapalit na sa GCash. Gamit ang QR code ng tindahan na akong bibilhan, i-scan ra ang akong GCash, ilagay og pilay amount nga akong isend. Bayad na! Ug pwede na diyang ma-enjoy ang mga pagkaon ug mga duwaan nga hilig niya. Murag ako pod nga ning uli og probinsya nga naay pasalubong niya.
Safe and secure dahil bawat transaksyon may resibo na ipapadala via text message. At hindi lang si Christy ang gumaan ng buhay dahil sa app. Isa si Jarvie Gonzales na tulad din ng maraming Pilipino na kahit may sariling pamilya na, hindi pa rin siya nakakalimot suportahan ang kanyang mga kaanak sa probinsya sa Sultan Kudarat.
Ang akon nga sweldo bilang isa ka sales clerk, ginasigurado ko nga may ara ko budget ginatipon para sa ila, kag maipadala sa ila, kag makabulig biskan ginagmay.
Send money features ang kanyang sandata para makapaghatid tulong sa kanyang mga magulang.
Dali lang natun-an sa akong ginikanan ang pagdawat sang kwarta gamit ang GCash. I-click ang GCash, click Send Money, lagay ang GCash number, amount, at pindutin ang confirm. Pagkatapos sini, may ara sang text confirmation nga madawat halin sa GCash, palakat sa number ko, kag sa number nga gipadalan ko.
Bukod sa pera padala, gamit din ni Jarvie ang pay bills at buy load features to show love sa kanyang pamilya sa Mindanao. Ituro mo nga ito kung paano, Jarvie.
Sige, ginasorpresa kong nanay ko, ginapadalan ko siya sang load, kis-a. Sa GCash app, i-click mo ang buy load, pinduton nimo imo number, ang amount, kag ato na, pwede na mag-text kag magtawag sa nanay. Kung may extra ko nga budget, ako na gyapon ang gabayad sa amon nga kuryente sa probinsya gamit ang GCash sa pagbayad. Sa pay bills, ibutang ang biller name o pangalan sang imo nga bayaran, parehas ang Sultan Kudarat Electric Cooperative, parehas ang Sukelco. I-type ang account number, ang iya nga amount, kag i-click ang confirm.
Tapos, amo lang na kapaspas, mabuligan ko akon ginikanan para hindi na sila maglakat sa opisina sang Sokelco.
O di ba, dahil sa GCash, malayo man tayo sa ating pamilya, safe ang ating pinaghihirapang pera at siguradong makakarating ito sa kanila. Dahil nasaang parte man sila ng Pilipinas, mula Luzon to Visayas hanggang Mindanao, abot na abot pa rin yan ng GCash. Winner reveal! Sino-sino nga ba ang anim na followers from Facebook at YouTube ang nanalo ng 500 pesos libreng load? Eto na! Yehey! Congratulations! And see you again next week at abangan ang mga susunod nating mga episodes. Tandaan, anuman ang pangangailangan para mas umigi at gumaan ang buhay, GParin!